May nagawa naman tayong kanta ngayon. Tignan natin, ngayon ko lang to na-record. Okay. Ngayon ko lang to na-record talaga. Pero pakinggan natin to ngayon. Tapos bukas na naman ulit. Lang, magto 2 hours pa ako ni-record tong kanta na to. Bukas ulit. Baka, alam niyo na, na-drain na ako. Baka nabingi na ako. Kasi minsan kasi, pag pakinggan natin ngayon, tapos pakinggan natin ulit bukas, parang mag-iba yung tunog. At doon natin makikita yung mga pangit na mga part. So, yung first recording session. Pangit yan, men. Alisin ko yan. Alisin natin yan, no? Okay. Di ba? Intro pa lang. May napansin na tayo na maingay. Hindi siya okay. Dito, dito, dito. Dito, dito kayo. Diyan, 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 diyan tayo.
<laughs> JP.
Sa simpleng paraan namin nasimulan, titigan sa mga ngiti ang mga pinagmulan. Para magkatabi gagawa ng paraan. Bigla na lang nagbago yung mga naramdaman. Puso mo'y binubulong, biglang kinabahan. Ayoko sana bigyan ng kahulugan, kasi parang kapatid na aming turingan. Alam kong meron ka naramdaman sa akin, di mo lang batid. Huwag kang matakot, di naman tayo kapatid. Payong kapatid, hindi ako manhid. Para di ko madama iyong pinadama. Madami pa nangyari na sabihin di maaari. Sundin lang natin ang ating naramdaman at gusto mo mangyari. Sinubukan kita kalimutan yung sinabi mong walang kahulugan. Ating hawakan. Ating hawakan. Alam mo ba sa'yo ko lang to nadama? Huwag mo sabihin na ako ay nagdrama. Sorry ha kung ayaw mo, kinukulit ka na ang puso ko. Nagsabi lang naman siya kung ano ang totoo. Bakit parang ayaw mo madinig at sana makinig? Pakinggan, pabigyan. Yun, mga raw lang yun ng mga <laughs> raw recording lang to. Bukas. Like, man, madami pang session na gagawin natin. Kasi nag-explore-explore ako ng mga style eh, no? Effects, like, in-explore ko lahat. Kaya parang nag-iba ang vibe eh, no? Nag-iba yung vibe bigla eh. Pero gusto ko dito na part. Alam mo ba sa'yo? Yan, parang feeling ko pangit dito eh. Pero pakinggan natin bukas. Malay nyo, di ba? And ang ginagawa ko dito is, hindi ko pinipressure yung sarili ko na gawing standard yung mga idol natin. Hindi, kasi, man, <laughs> hindi madali yon. Tapos, kung aabutin natin yung mga idol natin agad, imposible yon. May process, okay? Eh, pinapakinggan ko yung dati ko na kanta. Eh, ko-compare ko dito, tapos pakinggan ko, malinis ba? Like, focus tayo sa sarili. Focus lang ako sa sarili ko.
Pag nasatisfy na yung sarili ko, boom, goods na yun. Pag nasatisfy na ako, goods na ako. Alam mo na. Pero minsan talaga, no, kaya, minsan talaga, yung sarili ko standard, di ko na maabot. <laughs> Tapos i-compare ko naman yung binago ko na recording at sa na-record ko ngayon. Like, day 1 recording, ikumpara ko sa day 2 na recording, ikumpara ko sa day 3 na recording, day 4, day 5, day... Hanggat sa makukuha ko yung gusto ko. Like, parang ganon. Sa tingin nyo guys, okay ba yun? Yo man, ito na yung pangalawang session sa recording na sa kanta na to. Tingin ko may improvement, okay? Sa tingin ko meron, okay? Pero di ko pa natapos-tapos. Bakit? Kasi may kailangan pang i-revise na lyrics. Tapos, yeah. Sinave ko muna to. Etong natapos ko sa pangalawang session, i-save ko muna. Tapos sa pangatlong session, i-compare ko yung eto tsaka yung dun sa pangatlo. Sa tingin ko kasi guys, pakinggan muna natin. <coughs> Pangalawang session. Tignan yung kaibahan kahapon tsaka ngayon, okay?
JP.
Sa simpleng paraan namin nasimulan, titigan sa mga ngiti ang mga pinagmulan. Para magkatabi gagawa ng paraan. Bigla na lang nagbago yung mga naramdaman. Puso mo'y binubulong biglang kinabahan. Ayoko sana bigyan ng kahulugan, kasi parang kapatid na aming turingan. Alam kong meron ka nararamdaman sa akin, di mo lang batid. Huwag kang matakot, di naman tayo kapatid. Tayong kapatid, hindi ako manhid. Para di ko madama iyong pinadama. Madami pa nangyari na sabihin di maaari. Sundin lang natin ang ating naramdaman na gusto mong mangyari. Sinubukan kita kalimutan yung sinabi mo, walang kahulugan ating hawakan. Ating hawakan. Alam mo ba sa'yo ko lang to nadama? Huwag mo sabihin na ako'y nadrama. Sorry ha kung ayaw mo, kinukulit ka na ang puso ko. Nagsabi lang naman siya kung ano ang totoo. Kahit parang ayaw mo madinig, sana makinig. Pakinggan, pagbigyan, pagbuksan. Like yun, meron pang last na bars, okay? Meron pang last na verse, pero sa ngayon, yun muna yung nagawa ko. And sa tingin ko, pangit-pangit guys, like, pangit pa din. Pero nag-explore pa rin ako dito ng iba't ibang mga style, iba't ibang effects dito. Sa tingin ko may improvement. Kinumpare ko dun sa Recent na labas ko, yung Sipagan, tsaka dito parang mas pulido konti ako dito. Mas pulido konti dito. Okay? So, masaya ako dahil parang may improvement ganun. Pero hindi pa din ganun pala. Malayo pa din. Okay. Pero at least meron, di ba? Okay, paunti-unti. And I don't know kung gaano kaganda talaga. Sa tingin ko hindi eh. Pero kung sa akin na, nag-enjoy ako kung sa akin. Ewan ko sa inyo, okay? Like, gusto ko comment nyo, okay? Gusto ko comment nyo kung ituloy ba to o hindi. Kasi pag matapos ko to, hahanap ako ng ibang beat na naman. Tapos gawa na naman ako ulit ng kanta. Tapos same lyrics pa din. So, para i-compare ko yung iba't ibang vibe kung ano ang bagay. Minsan, ganun yung ginagawa ko minsan. Maganda talaga lyrics, guys. Nagustuhan ko yung lyrics sa tema na to. Kaya, gusto ko solid yung <laughs> mga record ko dito. Okay? Eto, okay naman siya talaga. Okay, gusto ko ng opinion nyo. Kasi ako naguluhan ako eh. Kaya, himayin natin to pag record. Like, dahan-dahanin. Hindi natin madaliin, okay? Yeah. Bukas na naman ulit. Kasi parang nabingin ako eh. Kasi kahit anong ulit ko dito sa mga effects, parang same lang din nadidinig ko eh. Kasi yun nga guys, parang nahihilo na ako sa tunog paulit-ulit. Like, parang ganun. Yeah, day 3. Kita kits.